Ano yung mga nararamdaman mo at kailan pa?
Marami po.
Marami.
Medyo matagal na po.
Galing ka na ng doktor?
Opo, pabalik-balik na po.
Pabalik-balik lang. Ano pong nagiging findings sa doktor?
Wala.
Bawal po yung bata.
Ay, may bawal na ay wala naman pong ano, nakikita uric acid niya.
Bawal yung bata. Tapos, binigyan ka naman ng mga gamot, no?
Opo.
Kasi ang doktor, hindi ko binabypass yan.
Opo.
Ako naniniwala ko sa doktor. Ang ano lang natin dito, nakikitaan kita, talagang papatayin ka. No, kasi may kontak ako kanina, yung nga taga doon daw, inaawrahan na kita. Bali, buti hindi ka pa nakabote. Ang tawag ko dyan, palipad hangin related sa kulam.
Opo.
No? Bali, untiin ka, nasa-shutdown ka. Kaya lang wala pa akong makita sa'yo kung kailan ka papatayin. Kumbaga, pahirapan ka lang muna, no? Yung ang layunin ng Apo Chalyn, aalisin ko yung nilagay sa'yo at ibabalik ko doon sa kakilala mo.
Opo, yung lalamunan ko po kasi parang merong plastic na gano'n. Yung uminom kang gamot doon lalo sumakit, 'di ba?
Nakabara.
Tapos makati-kati pa.
Oo. Kumbaga pinapasok-pasok ano. Sige, umpisa tayo. Wala akong makitang sakit doktor sa'yo, pero laman lupa, tatlo. No? Tatlong laman lupa, tapos kulam related din sa palipad hangin. Pero ang doktor, wala ko talaga akong makita.
Wala pa, wala po.
Sige pa ako dito. Ito lang, ito lang. Ganito lang po.
Ultrasound po.
Ito po ah, papel lang po yan ha. Sadyang napakanipis. Pipigay ko ng todo para malaman mo kung talagang sasakit o hindi. No? At saka tatanungin ko kita kung talagang masakit yung pagpiga ko. Yan po ah. Kasi, manipis lang po yan. Ito ang sakit doktor. Pero wala akong makita. Pikit. Pikit po. Ah. Wala. Didiinan ko po ah. Ah. Wala. Wala po talaga. Ibig sabihin, wala akong sakit doktor. Pero yung laman lupa, nakita ko tatlo. Sige po. Yan po yung laman lupa. Hindi ko pa po inaano yan. Puh!
Aray.
Yan yung laman lupa.
Ouch.
Ulitin ko, balik tayo sa sakit doktor, no? Ito po yung sakit doktor.
Hmm.
Pikit lang, madam. Pikit lang. Ah. Wala talaga. Alam mo, pinipiga akong todo. Ibig sabihin, wala talaga. Pero pagdating mo dito, hindi ko pipigain yan.
Ouch.
Yan po yung laman lupa, tatlo. Ito naman ang kulam. Ready na tayo, madam, ha?
Hindi na
Ma'am, meron ka rin palipad hangin.
Aray.
Opo. Sa Torah Repo, Teneta Perarota, sinong gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Ow! Aray!
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno.
Aray!
Pasok! Puh!
Aray!
Tanggalin mo nilagay mo rito ha.
Ay! Ah!
Tatanggalin mo na ha.
Opo!
Nagkakaintindihan tayo.
Opo!
Ayoko inaano niyo yung mga taga San Maa, ay Kaste ha.
Opo!
Ha? O dalawang kamay, inutusan kita.
Opo!
Dalawang kamay, inutusan. Pababa, pababa. Sige.
Opo!
Inggit galit.
Opo!
Naiinggit ka o nagagalit?
Galit po.
Nagagalit ka. Bakit ka nagagalit sa taong to? Bigyan mo ko magandang dahilan.
Ay, ay, inggit po.
Bakit? Dahil naiinggit ka. Kaya nagagalit ka.
Opo.
Ha?
Opo.
Kakilala mo to? Ha?
Opo.
Kilala na kilala mo?
Opo.
Pwede malaman sino ka? Pwede malaman? Ayaw.
Ayaw.
Ayaw, bakit ayaw? Ha?
Ayaw po.
Bakit ayaw? Ha? Matagal mo na kinukulam to?
Opo.
Ha? Anong gamit mo, Maika?
Opo.
Kandilang itim, manika. Ha? Anong gamit mo?
Mga kandila po.
Kandila. Inuunti-unti mo na to? O sige, baklasin mo.
Opo.
Nasaan ka ba? Nandito ka lang ba?
Opo.
Saan?
Opo, malapit.
Saan banda? Malapit lang dito. Kaibigan mo?
Hindi po.
Kano-ano mo to?
Kakilala.
Kakilala lang.
Opo.
Pero hindi mo kaibigan.
Hindi po.
Ayoko sa lahat yung naano yung mga tao rito ha? Sa Kaste ha?
Opo. Opo.
Ha? Kilala mo ako? Hindi.
Opo, hindi po.
Hindi mo ako kilala.
Hindi po.
O magpapakilala ko ha?
Opo.
Ako si Apo Chalyn, taga Zambales.
Opo.
Ayoko inaano yung mga taga Kaste ha?
Opo, opo.
Ako mga kalaban nyo.
Opo, opo, opo.
Ha? Sige, baklasin mo.
Sige po.
Baklasin mo.
Aray.
Pwede bang mamaya humingi ng tawad dito? Pwede?
Opo, sige po.
Pwede?
Opo, opo, opo.
Pwede? Lapitan mo to?
Opo.
Huwag mo tatapikin to ha?
Opo.
Sige, baklas, baklas.
Opo. Ay, ay, Diyos ko.
Ilan yung pinapahirapan mo rito?
Ay,
Ilan? Sa pamilyang to?
ay, ay, siya lang po.
Siya lang.
Opo.
Siya lang talaga.
Opo.
O, baklasin mo lahat. Sige, babalik ko lahat sa'yo. Hayop ka. Hindi ako natatakot sa'yo.
Opo.
Kahit magsama-sama pa kayo. Matagal ka ng mangko?
Opo.
Matagal na?
Opo.
Saan mo nakakuha yan? Saan mo nakuha yan?
Ay, kamag-anak.
Saan? Sa kamag-anak mo.
Opo.
O sige. Tanggalin mo pa.
Opo.
Ikaw ba may gawa nito?
Opo.
Ha?
Opo.
Pinapaso-paso mo?
Opo.
Ikaw may gawa.
Opo.
O ibabalik ko sa ito ha. Nagkakaintindihan.
Opo.
Nagkakaintindihan.
Opo.
Tanggalin mo pa.
Opo.
Sige pa.
Ay, Diyos ko.
Sige pa. O bakit tumatawag ka ng Diyos ko?
Ah.
Marunong ka palang tumawag ng Diyos ko. Paano ka harap sa ating Panginoon kung ganyan ginagawa mo sa tao?
Opo.
Paano?
Ay, patawad.
Patawad. Ganun lang. Ha?
Ay, oh, tanggalin na.
O tanggalin mo lahat.
Opo.
Sige, tanggalin mo lahat.
Oo, tanggalin na. Tanggalin.
Hindi ko pwede malaman pangalan mo.
Ay, hindi po, hindi po.
Bakit hindi?
Ewan ko po.
Ay, huwag mo kinaano.
Ay,
Hindi pwede.
hindi po.
Ha?
Hindi po.
Alisin mo lahat.
Opo.
Ito. Ito sa Oo.
Ano nilagay mo dyan sa lalamunan? Ano nilagay mo dyan?
Parang plastic.
Para plastic.
Oo.
Sige, baklas. Sige pa. May lumot yung dito niya.
Opo, masakit nga daw po.
Oo, hindi.
Tuwing hapon po siya sumasakit.
Pinakita sa akin kasi.
Pagsisilim na po.
Sige. Pasensya tayo ha.
Opo.
Uulitin ko, humingi ang tawad dito ha.
Opo. Opo, sige po.
Pero, ilalagay ko kung anong nilagay mo rito, ililipat ko sa'yo ha.
Opo, opo.
Nagkakaintindihan.
Opo.
Sige pa, konti na lang.
Opo. Opo.
Konti na lang.
Dito. Ah!
Sige pa, konti-konti na lang.
Dito. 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 Ito masakit.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ibalik ko inilagay sa taong ito. Sa ni Padres, Akmek. Atlas!
Ano naman
Ano man ito? Pangalan ito? Pangalan mo?
Julie Baisa po.
Julie, sa ngalan ni Jesus balik. Te, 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 ate, ate. Pakiinom na lang po ito. Sige. Mamaya may papahanap akong ano, herbal. Hanapin niya, kailangan niya makaligo lang tsaka kumain. Alam mga sinabi mo? Hindi. Kahit isa, wala kang matandaan. O ibig sabihin no, pumasok no. At inilagay ko, at binalik natin hanggang mamatay. Kasi naman tayo pang unahan, no? Shout out sa lahat. Ito, galing tayo ng Bataan. Meron pa tayong gamutan parting norte. Nakapila ho lahat. Ito, naisingit lang ho natin kasi inano na rin ng bantay ko na daanan na ho nito. Shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, mga team Apo ito. At kay Maika, kay Melo Ligario, at saka kay Apo Nel, Yeshua Masia. Lalo na sa mga taga Bacolod dyan, mga manggagamot to, iwasan natin yung about sa pera, huwag tayo pasisilaw. Kung magkano ibigay sa atin, yun lang tanggapin natin. At naniniwala naman tayo sa ating Ama na maraming blessing na darating sa atin. Lalo na kay Brother Carl. Maraming salamat.